Sinalok na naman nga namin ang bagong gawang Skylab ni Buyok mga mare at dahil nagtaghabagat na nga ay napagkakarami na naman naming huling tilapia.
Ya.
Itinakal nga rin namin ang mga mamali o big head kaya nakapangbigas nga kami.
Mi.
Pagbubukang liwayway na nga ng kami pumalaot ni Buyok dahil sasalukin nga namin ngayon ang bagong gawa niyang Skylab.
At
Dahil taghabagat na nga ngayon mga mare, makikita nyo nga sa paligid na talaga namang kalmang-kalma ang tubig dagat.
magin
Ginhawa nga ako at wala nga akong nararamdaman kahit ano mga mare, kaya naman sumama na nga ako dito sa aking Buyok pagpalaot. Nung nakakaraan kasi mga mare na paghihirapan nga ako kaya naman tinatamad nga akong bumangon.
ot. Kalimitan
Nga dito sa amin ni maginhawang hanap buhay dahil madaling araw pa lamang ay nagsasalukan na nga ng Skylab at pagdating naman ng tanghali ay mga nagpapahinga na.
pagkarating
Dating naman namin sa aming Skylab mga mare, nakita nga ni Buyok na may 10 patay na tilapia kaya naman tinanggal na nga niya ito. Marami nga namamatay na mga isda dito sa amin katulad na lamang ng tilapia dahil pabago-bago nga ang panahon ngayon.
ito. Sa
Umaga kasi sobrang init ng panahon tapos sa hapon naman ay uulan naman ng banglak. Bumili nga pala si Buyok ng pandesal pambaon nga namin dito sa laot mga mare dahil mayat maya nga ako'y gutom.
bukas.
Diyos ko day.
Ay. Ay.
Laki.
Lalaki yan eh, oh.
Laki. Dami pa lang. Ay, lambang pa tilapia. Ano kayo, maliit na.
Napakadami agad tingnan niyo.
Bukas natin, bukas natin.
Grabe.
Nakakatuwa nga itong bagong gawang Skylab ni Buyok mga mare dahil isang lunday na nga agad ang huli. Panglalaki nga ng huli naming tilapia ni Buyok mga mare, kaso nga lang ay bang mura pa nga ng presyo ng tilapia dito sa amin kaya naman hindi nga muna namin ito tatakal.
Kaya
Kaya naman dinala na nga ito agad ni Buyok sa aming cage mga mare dahil baka nga daw magkamatay pa.
at
Iipunin nga muna niya ito sa aming cage mga mare at sa banda-banda roon pa nga kami magtatakal kapag kamahal-mahal na nga ang presyo. May huli nga rin si Buyok na banglaking ayungin sa Skylab mga mare, kaso nga lang ay isang piraso at sabi ko nga dito kay Buyok ay isama na lamang sa sinigang na tilapia.
may tap
Tapos ito namang mga iniwan ni Buyok na mamali mga mare ay sasalukin na nga niya dahil ito nga yung ibebenta namin dahil medyo mahal-mahal na nga ang presyo ng mamali ngayon. Dalawang Skylab nga palang sinalok ni Buyok ngayong araw mga mare at mamali nga lang or big head ang aming ibebenta.
dalon.
Kanina nga pala ay may nakita kaming banglaking mamali kaso nga lang ay patay na kaya sabi ko nga dito kay Buyok ay salukin na nga namin ang mga mamali para ibenta at baka mamaya ay magkamatay pa na sayang lamang.
Mang.
Pagkatapos nga naming sumalok dito sa aming bagong gawang Skylab mga mare, dumiretso naman kami doon sa isa pa naming Skylab na nasa bandang laot.
Uy. Uy, uy, mandami.
Dalawang malaki at isang katamtamang big head nga lang ang huli namin dito sa isa naming Skylab mga mare.
At
Nakahuli nga rin si Buyok ng isang katamtamang knife fish at alam nyo ba mga mare na bang mahal nga ng kilo nito ngayon.
kung
Dati nga itinuturing itong salot o peste pero ngayon nga mga mare napapakinabangan na nga namin.
naka
Nakahuli nga rin kami ng isang malaking biya mga mare at bang sarap nga nitong i-adobo o di kaya naman ay prito.
to
Nahuli nga pala naming big head ay limang malaki at isang katamtaman tapos ay may huli nga rin kami isang malaking knife fish at isang maliit. Hindi na nga pala namin naangat yung pangatlo naming Skylab mga mare dahil baka mamaya ay maiwan nga kami ng regaton ay kutakot-takot na ulam ito.
hit
Ani. Pagkarating nga namin sa nayon mga mare, naabutan nga namin doon si Ate Richie na nasa kanyang pwesto.
kaya
Agad na nga pinatimbang ni Buyok itong lahat ng nahuli namin mga mare at sigurado makakapangbigas nga kami nito.
in
Inuna nga munang timbangan ni Ate Richie yung banlalaking mamali mga mare tapos isinunod naman yung mga knife fish. Bago nga lang ulit kami nakapagtakal sa loob ng mahabang panahon mga mare at wala na talaga kaming alam sa presyo ng mga isda at nakikibalita na nga lang.
bash kami
Nabalitaan na nga lang namin ni Buyok na medyo tumataas-taas na nga daw ang presyo ng mga isda ngayon dahil siguro bang lakas na nga ng habagat.
pagka.
Kaabot na pagkaabot nga ni Ate Richie ng aming paktura mga mare, nakangiti nga agad si Buyok at siguro yung malaki-laki nga ang kinita namin ngayon.